Humimlay na ang lahat. May invitation card na ipinakita si Kris Aquino. Bigay mismo ng KimPau. Kasalan na nga talaga, hinihintay lang makarecover si Tita Kris bago kasal. Napaka-espesyal po para kay Kim Chiu, kaya minadali muna makarecover ang kaibigan sa malubhang sakit. Confirm na confirm wala nang maitatago ang KimPau. Lubos na ikinatutuwa ng mga supporters sa mga nalalaman nila ngayon. Kaya pala dumalaw ito kay Aki. Pormal na makita at makabanding ng Tita Kimmy niya. Malawak ang pag-iisip ng bata at understanding, kaya walang makakahindi kay Chinita Girl. Ayon nga sa mga komento. Salamat sa napakagandang balita na ito. Ang sarap naman ng umaga ko. Hindi ibinigay na agad ang hiling natin. Hindi na rin talaga papayag si Paulo Avelino na mawalay pa sa kanya ito. Sa sobrang ingay ba naman ni Gending at pagsisisi sa mga nagawa niya sa kanyang ex, gumawa ng hakbang si Paulo para habang buhay na ang KimPau. Ganyan dapat may plano sa buhay. May plano na iharap sa altar ang babae. Hindi pinapaabot ng 11 years. Walang balak maging asawa si Lex. Ilan na yun sa mga banat ng fans. Totohanan na abang-abang sa next ayuda. Kasalan na soon. Excited na ang lahat. KimPau lang sa kalang.